Ang topic naman natin sa video na to guys, no, tungkol naman sa heaven, kung ano nga ba ang mukha ng kaharian ng Diyos, no, at saka kung ano nga ba ang mangyayari sa atin, no, kung tayo ay mapunta doon sa kaharian ng Diyos, kung tayo man ay ma-inherit natin yung eternal life, no, ano nga ba ang mangyayari sa atin doon pagdating natin doon sa kaharian ng Diyos. Uh, magbabase tayo sa Bible guys, no. Dito natin babasahin lahat sa Bible kung ano nga ba ang kahihinatnan natin doon sa kabilang buhay at saka kung ano ang mukha ng kaharian ng Diyos. Pero guys, no, uh, isipin pa lang natin yung salita na heaven, no? Sarap sa feeling kasi alam naman natin na yun ang tirahan ni God, no? Andoon si God, andoon si Jesus Christ, at saka lahat ng mga nakatira doon ay mga holy sila, as in lahat sila banal kasi hindi naman tinatanggap doon ang mga tao na makasalanan, no? Kaya talagang lahat ang mga ang mga nandoon ay mga holy talaga. Ang requirements naman ni God para sa atin para makapasok tayo doon, no? Kailangan din nating maging holy, kailangan din nating maging banal, no? So paano nga ba tayo maging banal guys, no? Ano nga ba yung dapat nating gawin dito sa lupa para maging banal tayo, maging holy tayo, para matanggap tayo doon sa kaharian ng Diyos, no? Ang pagpasok doon sa kaharian ng Diyos guys, no, hindi basta-basta, napakahirap dahil napakakitid, napakakipot ng daan papasok doon, no? Kasi bago ka makarating doon, matindi na pagsubok yung dadanasin mo dito sa lupa, no? Kailangan mong lumaban sa mga hamon ng buhay, no? Kailangan mong maipasa yung mga pagsubok na yon. At saka, kailangan mong makarating sa finish line, yung hindi ka talaga susuko, no? Talagang kahit gaano kahirap ang daan, talagang lalaban ka, no? Talagang susuungin mo kahit gaano man kakitid ang daan na yun, no? Kahit gaano man kakipot yung, yung butas na, na susuungin mo, talagang susuungin mo siya, talagang papasukin mo siya kung talagang gusto mo na makarating doon, di ba? Sa kaharian na yon. Katulad din ng mga pangarap natin guys, no? Kung tayo ay may pangarap man tayo na gustong maabot, ginagawa natin lahat ng paraan para maabot natin. Ganon din sa paghahangad natin ng eternal life. Kung gusto natin na magkaroon ng buhay na walang hanggan doon sa kabilang buhay, talagang gagawa tayo ng hakbang para doon ang punta natin, di ba? Talagang gagawin natin kung ano yung requirements ni God para tayo ay makarating doon sa kaharian niya, no? So basahin natin dito sa Bible guys, no, kung ano nga ba ang pwede natin gawin para ma-inherit natin ang eternal life at makarating tayo sa kingdom ni God. Basahin natin dito sa, sa Luke chapter ten verse twenty-five to twenty-eight, nakalagay dito, And behold, a lawyer stood up to put him to the test, saying, Teacher, what shall I do to inherit eternal life? He said to him, What is written in the law? How do you read it? And he answered, You shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your strength, and with all your mind, and your neighbor as yourself. You have answered it correctly. Do this and you will live. Diba? Sabi dito, Para tayo ay makapasok sa kaharian ng Diyos, no? Kailangan nating mahalin si God ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong lakas, at saka ng buong isip, di ba? Nakalagay dito, kailangan natin siyang mahalin ng ganon, at saka mahalin din natin ang kapwa natin, katulad ng pagmamahal natin sa sarili natin. Kasi guys, no, kung mahal natin si God ng buong puso, no, isa sa puso natin kung ano man yung kalooban ni God sa atin, no, kung ano man yung mga kautusan niya, isa sa puso natin yan kasi mahal natin siya. At saka, kung mahal natin si God ng buong isip, isa sa isip natin kung ano man yung mga kautusan ni God, mga commandments niya, at saka gagawin natin kung ano man yung will ni God sa atin, no? Yun ang maiisip natin palagi kapag mahal natin siya ng buong isip. At saka kung mahal man natin siya ng buong lakas, no, gagawa tayo ng aksyon para ma-work out natin yung ating salvation, no? At saka kung mahal man natin siya ng buong kaluluwa, yung pagmamahal na yon ay eternal hanggang kabilang buhay na yon. Kasi katulad ng sinabi ko, ang kaluluwa natin ang mapupunta doon sa kabilang buhay, no? Kaya kailangan talaga natin siyang mahalin ng buong kaluluwa para pang eternal yung pagmamahal na yon, no? At saka, mahalin nga natin yung kapwa natin, no? Ng katulad ng pagmamahal natin sa sarili natin, no? Kasama na dyan yung kaaway natin kasi nga sabi, mahalin natin yung kapwa natin. Kahit kaaway natin, kapwa natin yan, mahalin natin sila, di ba? Mahirap ang mga pinapagawa ni God sa atin, no? Madaling sabihin, pero mahirap gawin, di ba? Napakahirap ng mahalin mo yung kaaway mo, no? Tapos ang sabi, patawarin natin kung sino man yung mga nagkasala sa atin, kahit gaano kalaki yung kasalanang nagawa, kailangan nating magpatawad, no? Hindi siya madaling gawin, di ba? Pero kailangan nating sundin kung gusto natin na magkaroon ng eternal life at gusto natin na makarating sa kaharian ng Diyos, no? Ang dami pang mga pinag-uutos sa atin si God tulad ng huwag tayong sumamba sa mga Diyos-Diyosan, di ba? Respetuhin at igalang natin yung mga magulang natin, huwag tayong magnakaw, huwag tayong pumatay, huwag tayong magsinungaling, huwag tayong mangalunya, di ba? Huwag tayong magnanasa sa kapwa natin, no? Ang daming kautusan si God sa atin na kailangan nating sundin bago tayo makarating doon sa kaharian niya, no? Pero kahit na mahirap man siyang gawin, guys, no? Talagang obligado tayo na gawin para ano, mapagkalooban tayo ng eternal life someday kapag nasa kabilang buhay na tayo. At saka basahin naman natin dito sa John chapter three verse three, Jesus answered him, "Truly, truly, I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God." Anong sabi ni Jesus Christ, no? Hindi daw natin makikita yung kaharian ng Diyos, no, kung tayo ay hindi born again. Ano nga bang ibig sabihin nito, no?
Itong born again na binabanggit dito, hindi ibig sabihin na kailangan nating umanib sa relihiyon ng born again, no? Ang, ang ibig sabihin nito guys, no, kailangan nating magbagong buhay, no? Kailangan ng true repentance, no? Magsisi tayo sa mga kasalanan nating nagawa, ihingi natin ng tawad yung ating mga kasalanan, no? At saka kung tayo ay humingi man ng tawad, huwag na natin gawin pa ulit yung mga kasalanan na ihiningi na natin ng tawad, no? Kailangan na nating lumakad sa matuwid na daan na, na yung will na lang ni God ang gawin natin sa mga buhay natin. Yun ang ibig sabihin na born again. Kasi guys, no, kapag tayo ay born again, ano, kapag tayo ay humingi na ng tawad sa ating mga kasalanan sa Diyos, pag pinatawad na tayo, buburahin na ni God yung mga kasalanan natin, no? Mawawala na lahat yun kasi si God hindi siya interesado sa mga nakaraan natin, di ba? Interesado siya sa ngayon. Kung tayo ay nagbagong buhay na, humingi na tayo ng tawad sa mga kasalanan natin, mawawala na yung, yung dating kasalanan natin, no? Magiging born again na tayo. Parang ipinanganak na tayong muli, no? Parang mga, tulad ng mga sanggol ba na mga ano sila, mga sinless sila, wala silang kasalanan. Yun din ang mangyari sa atin kapag naging born again na tayo. Kaya yun ang requirements, no, para makapasok tayo sa kaharian ng Diyos. Kaya kailangan talaga nating maging born again. At saka basahin naman natin sa Ephesians chapter two verse eight to nine. For by grace you have been saved through faith, and this is not your own doing. It is the gift of God, not a result of works, so that no one may boast. Anong ibig sabihin nito? No, maliligtas tayo sa pamamagitan ng biyaya ni God sa atin. No? Ano nga ba yung biyaya ni God sa atin? Ano yung gift niya sa atin, no? Ang gift ni God sa atin, no? Ipinagkaloob niya sa atin yung pinakamamahal niyang anak na si Jesus Christ para tubusin yung lahat ng mga kasalanan natin, no? Para mabigyan tayo ng chance na makahingi ng tawad at saka makapagbagong buhay para balang araw kapag tayo ay nagbagong buhay na, tayo ay humingi ng tawad sa mga kasalanan nating nagawa, hindi imposible na doon ang punta natin sa kaharian ng Diyos. Hindi imposible na ma-inherit natin yung eternal life. Ito, hindi daw ito sa pamamagitan ng mabubuting gawa natin or magagandang gawa natin. Ito ay sa pamamagitan ng kabutihan at pagmamahal sa atin ni God at ni Jesus Christ, di ba? Sa, sa pamamagitan ng pagmamahal at kabutihan ni Jesus Christ, kaya pwede tayong masave, di ba? Kaya nga, kasi nga tinubos niya tayo sa mga kasalanan natin sa pamamagitan ng pagkamatay niya sa cross, di ba? Nasa atin na lang yon kung gusto nating magbagong buhay, kung gusto natin na magsisi sa lahat ng mga kasalanan nating nagawa, pwede tayong masave sa pamamagitan ng pananampalataya natin doon sa finished work ni Jesus Christ sa cross. At saka kailangan nating tanggapin si Jesus sa mga buhay natin dahil siya lang ang daan tungo sa kaligtasan, no? Kasi nga siya ang Savior natin. Sinave niya tayo sa mga kasalanan natin, kaya kailangan natin siyang tanggapin sa mga buhay natin, no? Ya, ito ang ibig sabihin ng Bible verse na ito, no? Tapos, ang sabi naman dito sa James chapter two verse seventeen, In the same way, faith by itself, if it is not accompanied by action, is dead. Di ba? Hindi pwedeng mananampalataya ka lang or maniwala ka lang sa Diyos o maniwala ka lang kay Jesus Christ. Samahan mo ng aksyon, di ba? Paano ka naman masisave kung nagtiwala ka lang, di ba? Hindi mo hindi mo work out yung salvation mo, hindi mo sinunod kung ano yung commandments ni God, paano ka masisave, di ba? Kaya masisave ka daw sa pamamagitan ng pananampalataya mo, pero sasamahan mo siya ng aksyon. Kasi ang pananampalataya daw na walang aksyon, parang patay na pananampalataya daw yon. Yun ang nakasaad dito sa Bible, di ba? Pero naman guys, kapag ano, kapag naipasa naman natin lahat itong mga pinapagawa sa atin ni God, no? Kapag naipasa natin yung mga pagsubok natin, no? At hindi tayo sumuko, no? At ginagawa natin kung ano yung will ni God sa atin, no? Lumaban tayo hanggang dulo, di ba? Ano ang promise ni God sa atin, no? Pagkalooban tayo ng eternal life at saka doon sa heaven ang punta natin. Pag nasa heaven na tayo guys, ano ang mangyayari sa atin doon? Basahin natin sa Bible ang nakasaad dito. Ang sabi dito sa Revelation chapter twenty-one verse four, He will wipe away every tear from their eyes, and death shall be no more. Shall there be mourning, nor crying, nor pain anymore, for the former things have passed away. O, diba? Doon daw, papahirin ni God yung mga luha sa ating mga mata, no? Hindi na daw tayo muling mamamatay doon, no? Hindi na tayo doon magluluksa, hindi na tayo doon iiyak, or wala na tayong mararamdaman na sakit doon. Kasi daw kung ano man yung hirap na nararanasan natin dito sa lupa, mamamatay na yon dito sa lupa. Pagdating doon sa langit, hindi, hindi na natin mararanasan yon. Yun ang nakasaad dito sa Bible verse na binasa ko, no? At saka, anong sabi dito? Pagdating doon sa resurrection, no, sa muling pagkabuhay natin doon sa langit, kapag doon ang punta natin, ang sabi dito sa Matthew chapter twenty-two verse thirty, For in the resurrection, they neither marry nor are given in marriage, but are like angels in heaven. O, diba? Sa muling pagkabuhay natin doon, kung tayo doon man ang punta natin, hindi na tayo doon mag-aasawa, no? Kundi tayo ay magiging katulad na ng mga anghel sa langit, magiging ka-level na natin yung mga anghel sa langit, di ba? At saka, para na tayong magkakapatid doon lahat. Tapos, ang sabi naman dito sa Revelation chapter twenty-two verse four to five, They will see His face, and His name will be on their foreheads. And night will be no more. They will need no light or lamp or sun, for the Lord God will be their light, and they will reign forever and ever. O, diba? Anong sabi dito?
Pagdating doon sa langit, makikita natin yung mukha ni God, no? At saka yung pangalan ng Diyos nakatatak sa mga noo natin. At saka wala na daw gabi doon. Hindi na natin kailangan ng liwanag ng lampara or liwanag ng araw kasi si God mismo, siya yung liwanag natin, di ba? At saka maghari daw tayo doon magpakailanman. Napakasarap sa feeling, no? Isipin mo pa lang, no? Napakasarap sa feeling. Tapos sabi naman dito sa Revelation chapter seven verse fifteen to seventeen, therefore they are before the throne of God and serve Him day and night in His temple. And He who sits in, in the throne will dwell among them. They shall neither hunger anymore nor thirst anymore. The sun shall not strike them nor any heat. For the Lamb who is in the midst of the throne will shepherd them and lead them to living fountains of water, and God will wipe away every tear from their eyes. Anong ibig sabihin nito? Doon daw sa, sa kaharian ng Diyos, ang gagawin natin, magsiserve tayo kay God mapaaraw at saka gabi doon sa temple niya, no? At saka hindi na daw tayo doon magugutom at hindi na tayo muling mauuhaw doon at hindi na daw tayo hahampasin ng init ng araw or hindi na tayo maiinitan doon, no? Kasi daw si Jesus Christ daw, aalagaan tayo. Si Jesus Christ ang parang pastol natin doon, no? At saka aakayin tayo ni Jesus Christ patungong bukal ng tubig, no? At saka si God, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O di ba, i-comfort nila tayo pagdating doon sa heaven. Kasi nga bilang Christians, hindi madali ang dinadanas natin dito sa lupa, di ba? Napakahirap ng mga pagsubok na dinadanas natin. Kaya pagdating doon sa heaven, no, i-comfort nila tayo, no? Napakasarap sa feeling, no? Isipin mo pa lang, no, na i-comfort ka mismo ng Diyos, no? Sino bang may ayaw nun, di ba? At saka anong sabi dito sa Revelation chapter twenty-one verse twenty-two naman, And I saw no temple in the city, for, for its temple is the Lord God, the Almighty, and the Lamb. And the city has no need of sun or moon to shine on it, for the glory of God gives it light, and its lamp is the Lamb. By its light will the nations walk, and the kings of the earth will bring their glory into it. And its gates will never be shut by day, and there will be no night there. They will bring into it the glory and the honor of the nations, but nothing unclean ever enter it, not anyone who does what is detestable or false, but only those who are written in the Lamb's book of life, di ba?
Wala na daw makikitang templo doon, no? Kasi ang templo daw doon mismong si God at saka si Jesus Christ, no? At saka doon daw sa lugar na yon, wala nang araw, wala nang buwan para magbigay liwanag doon, no? Kundi kasi si God mismo, siya ang magbibigay liwanag doon sa lugar na yon. At saka si Jesus Christ mismo, siya din, di ba? Siya ang liwanag. Tapos anong sabi, anong sabi dito? Ang mga gates daw doon, no? Mga pintuan doon, hindi daw nagsasara mapaaraw man, pero wala daw makakapasok doon na mga makasalanan, no? Para lang talaga yon sa mga holy na tao, no? Diba? Hindi, hindi tinatanggap doon ang mga tao na makasalanan. Kaya tayo, kung nag, naghahangad man tayo na makapasok sa kaharian ng Diyos, gawin muna nating holy ang mga sarili natin, no? Kasi yon ang requirements ni God para makapasok tayo doon sa kaharian niya, para mapagkalooban tayo ng buhay na walang hanggan. At saka, basahin naman natin sa Revelations chapter twenty-two verse one. Then, the angel showed me the river of the water of life, bright as crystal, flowing from the throne of God and of the Lamb, through the middle of the street of the city, also one of the either side of the river, the tree of life with its twelve kinds of fruit, yielding its fruit each month. The leaves of the tree were for the healing of the nations, diba? Itong Revelations kasi na to guys, no? Ano to na reveal ni God kay John na servant niya, no? Sa pamamagitan ng Holy Angels of God. Anong sabi dito? Pinakita daw ng angel kay John yung ilog na tubig ng buhay, no? Diba? Ang anong sabi dito? Bright as crystal. Pag ibig sabihin, kapag crystal, napakalinaw ng tubig, no? Ito daw ay umaagos mula sa trono ni God, no? At trono ni Jesus Christ, no? Tapos, anong sabi dito? At makikita din daw doon yung punong kahoy na nagbubunga ng twelve kinds of fruits kada buwan, o di ba? Isang puno lang pero nagbubunga siya ng twelve kinds of fruits kada buwan, di ba? At saka yung dahon daw ng puno na yon ay nagpapagaling daw sa lahat ng mga bansa. O yan ang nakalagay dito. Di ba? Sa mga binasa kong Bible verse, guys, no? Napakaganda ng mukha ng ano, no, ng kaharian ng Diyos, no? Napakasarap mamuhay doon, no? Kaya kung talagang gusto natin na makarating doon sa kaharian ng Diyos, gusto natin na ma-inherit yung eternal life na promise ni God sa atin, guys, no? Umpisa na natin yung pagbabagong buhay, guys, no? Humingi na tayo ng tawad sa mga kasalanan na nagawa natin dito sa lupa, at tulad ng sinabi ko, kapag humingi ng tawad, tuloy-tuloy na ang pagbabagong buhay. Huwag nang balikan pa, huwag nang ulitin pa yung mga kasalanan na ihiningi na ng tawad sa Diyos, no? Gawin na nating holy yung mga sarili natin, guys, kung gusto talaga natin ng ng inheritance doon sa heaven, no? Kung gusto natin na matanggap yung treasure natin doon sa heaven, wala namang imposible kasi hindi naman mahirap gawin yung pagbabagong buhay kung talagang interesado tayo guys, no? Kaya sana guys, uh, maisip natin yan habang maaga pa, habang may chance pa na binigay si God sa atin, no? Habang hindi pa huli ang lahat. Huwag nating antayin na mahuli na ang lahat at bago natin ma-realize yung pagbabagong buhay natin guys, no? Yun lang naman yung aking mai-share guys sa araw na to. Sana ay may natutunan kayo sa akin. Hanggang dito na lang yung aking video. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye everyone!